Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinasabing rason bakit natatalo ngayon ang Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin ba nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang kukuha pa nga daw ng bagong player ang Los Angeles Lakers. Natalo na naman nga mga katrops, ang Phoenix Suns ngayong araw sa kanilang game laban sa Memphis Grizzlies sa kabila ng nagawang 34 points ni Kevin Durant at ang naitalang 17 points at 9 assists ni Devin Booker. At dahil nga sa nangyaring ito ay mas lalo lamang nga silang lumubog sa ika-11 pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 26 wins at 17 losses. Kaya nagdedelikado pa nga sila na hindi makapasok sa playoffs at maging sa play-in tournament. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon kung ano na nga ba talaga ang nangyayari ngayon sa Suns. Alam naman nga po ninyo na isa nga ang Phoenix sa mga itinuturing na contender ngayong season na may malaking tsansa na makakuha ng titulo. Ngunit lumalabo na nga ito matapos silang bumagsak sa ilalim ng standings. At ayon nga sa ilang mga analyst, ang pinakamay kasalanan nga daw po ng mga pagkatalo ng Suns ay ang katotohanan na hirap ang kanilang mga players na maging healthy. Kung inyong ang matatandaan, maagang ang nakaangat ang Suns sa itaas ng standing sa umpisa ng season, ngunit simula nga ng magpalit-palitan na lang ng injury ang kanilang mga key players ay dito na nga nagsimula ang kanilang kalabaryo kung saan unti-unti nga nitong sinira ang momentum at chemistry ng kanilang buong team hanggang sa hindi na nila ito maayos sa kanilang mga laban. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang kukuha pa nga daw ng bagong player ang Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga mga katrops, na maiwaive ng Lakers ang kanilang center na si Christian Wood ay plano pa nga ng kanilang team na sunod na tanggalin ang isa pa nilang player na si Cam Reddish sa mga susunod na araw. Hindi lang naman nga nila ito nagagagawa ngayon since gumugulong pa nga ang investigasyon ng NBA sa reklamo ng Charlotte Hornets sa trade sa pagitan nina Mark Williams at Dalton Knecht. Pero kapag natapos nga nila ito ay inaasahan nga na tatanggalin na nila si Cam Reddish sa lalong madaling panahon. At based nga sa kalalabas palang na balita, possible nga daw po nilang gamitin ang maiiwang pwesto ni Cam Reddish sa pagkuha ng bagong shooting guard. Sa katunayan, maaari nilang ibigay ito sa kanilang bagong two-way player na si Jordan Goodwin na nagkaroon agad ng magandang performance sa kanyang unang dalawang game sa pag-average niya agad ng 13.5 points at 6 rebounds sa kanyang 66.7% shooting.
Bukod rin nga sa kanyang mga naitalang statistical points ay napakasipag rin naman nga nito gaya sa paggawa niya ng mga hustle plays pagdating sa depensa. In fact, ilang beses nga nitong napuwersa ang mga players ng Jazz na makagawa ng turnover kahapon. Kumukuha rin naman nga ito mga katrops, ng mga defensive at offensive rebounds na siyang rason bakit nagkaroon ang Lakers ng mas second chance points. Bukod rin nga kay Gooden ay possible rin naman nga silang kumuha ng iba pang bagong player na malapit kay Luka Doncic kagaya ni Seth Curry.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.